Yo, magandang araw sa inyo lahat. Dito ko na i-introhan yung vlog ko. Papunta kami ngayon sa Bwelta Balentong 11 ng Fliptop. At dyan gaganapin ng, syempre, laban ng dalawang most viewed battle MC sa buong mundo, si Shernan at si Sinio. Dyan din gaganapin ang Isabuhay Semifinals 2024, GL versus EJ Power, Slack 1 versus Vitrum. Siyempre may laban din yung mga grupo ko doon, si Espero at si Casper. Kalaban nila mga taga-Waray, mga malulupit din na MC. Kaya yon, kita-kits tayo doon. Abangan nyo na lang. Good luck sa lahat ng may battle, pati sa mga kabatch ko rin na nandun. Good luck sa inyong lahat. Yeah, Fliptop. Wala pa. So, biga sa mga gago. Supremo, at si Ate Mads. Kami ngayon, kuha kami ng Fliptop beer. Asa na? Ano lang? Boss, may half pa?
Meron boss, akin na. Ano kunin mo doon?
Shaboy! Sino hinahanap natin?
Shaboy pare.
Bakit?
Diyos ko eh.
May bigas nga ako dun eh. Puta, wala naman ang order, may 3 kilong bigas.
Ano?
Oo. Tayo, boss ah.
Ang tagal mo pare.
Check, check, check! Yo, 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 yo! Magandang, magandang, magandang gabi sa inyo lahat! Welcome sa Bwelta Balentong 11! Ayos lang dyan? Ayos lang dyan, hindi masyado mainit. Sakto, kaya, kaya. Mga tropa natin sa lahat, kaya. Ayos lang, para matamlay na kayo ah. Sobra sa FlipTop Bill. Mga tropa natin sa pila, bilisan nyo na kung gusto na makasama na dito. Simulan na natin to. Check, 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 check. Sino dito first time? At bakit ngayon lang? Bakit ngayon lang? Tumaba na si senior lahat, ngayon lang kayo nanood. Sino? Maraming maraming salamat palagi sa inyo. Galing Mindanao, baka sakali lang. Meron ba galing Mindanao? Saan galing ba eh? Zamboanga in the house! Shout out sa inyo, bay! Maraming maraming salamat. Sana ma-enjoy nyo. QC lang pala, QC represent para sa inyo. Bago matapos yung taon, gusto namin ibalik at ipakita ulit sa inyo ang remix tinatawag namin Dos por Dos Square Tournament. Dos por Dos Battles, Neko G at Pamoso versus Deadline at RG ng Iloilo. Valenzuela versus Iloilo yan. Josh at Vicente ng Tondo versus Atoms at Cygnus ng Albay o ng Bicol. Aubrey Marichu versus Secreto at Article Clipted ng Gensan. At para sa ibang undercard battles, Tulala versus K3U, Razik versus Enfield, Supremo versus Sirai, Dave Denver versus Calix at para sa main event, si number 144 versus Marco Bungo para sa second side 13. Solido, mga trip suportahan yung mga up and coming sa liga. Ayun nga, halo-halo na representasyon ulit ng 2x2 natin. At sa kabila naman, Nego G, Pamoso versus Deadline RG, Signos Atoms versus Josh Vicente. At yun ang 2x2 squared. Kita-kits ulit sa October 5 kung may pera pa kayo.
Whenever we clash, it's Star Wars.
Yun oh.
SK namimigay ng ano?
MCI versus Luke. Mag-yes pang beses para sa kanilang pareho. Boto ng Hurado, 5-0. Magigay para
Kala mo talaga. Lahat lumabas ah. Si Vicente mabattle ah.
Congrats, Kuya Ro, congrats.
Mas gusto ko yun para makaihi ako.
Ayun guys, dito kami malapit sa venue. Kakain lang. Oy! Yun, kakain lang kami. Ang ina, last two battles na lang. Ah, pasolid na pasolid. Kaya,
May lay
ano? Pinagkakitaan.
Pare.
Hello, <laughs> bilis mo.
Pare.
Bilis mo! Ikaw na!
Pare, kompleto yan, pati inyo. Kaya mo naman, tangin na.
Sarap, paldo. Magkano yan?
Pare, commander yan, oh. Wala pa siya.
<laughs>
Slack one, M-side, Sendlo, Ripley, Husky.
Lahat ah. Oh, ilo.
Let's go!
Sa inyo lahat, suporta nyo, suporta tunay, ngayon ang live, sana nabigyan natin ng hustisya, ito yung presyo ng ticket, sana nabigyan natin ng hustisya.
Nakalaban kayo? Kasi
11, Senior Versus Chairman, mag-iis pa beses para sa sarili niyo, para sa kanilang dalawa.
Tingin ako dyan sa. Umalis na, umalis na.
Maraming maraming salamat ulit sa inyo lahat.
Ha?
Ang suporta tunay ng Tagline. Kita-kits tayo sa October 5 sa Inside 13. Amor Colorado, 5-0, pag-ingay, para kay
Idol. Hey! Yun, tapos na yung event. Picture-picture na lang, tsaka konting inuman pa. Inaantay lang namin si Casper. Inaantay ko si Casper para ano, mag-picture kaming apat ng Tacoma. Sa ano masasabi mo sa? Yun, pauwi na kami. Bwelta Balentong ng Fliptop. Ang ina, sobrang solid.